Aries. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14, number 23. Para sa 3 digits, number 3, number 6, number 9. Para sa 6 digits, number 2, number 5, number 11, number 17, number 24, at number 36. Taurus. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12, number 18. Para sa 3 digits, number 4, number 7, number 3. Para sa 6 digits, number 3, number 8, number 14, number 22, number 28, at number 35. Gemini. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 21, number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 3, number 5. Para sa 6 digits, number 5, number 9, number 13, number 19, number 27, at number 40. Cancer. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17, number 23. Para sa 3 digits, number 1, number 5, number 8. Para sa 6 digits, number 4, number 12, number 16, number 20, number 30, at number 42. Leo. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 22, number 9. Para sa 3 digits, number 3, number 9, number 1. Para sa 6 digits, number 6, number 14, number 21, number 28, number 34, at number 45. Virgo. Ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11, number 3. Para sa 3 digits, number 7, number 1, number 7. Para sa 6 digits, number 2, number 6, number 12, number 18, number 24, at number 31. Libra, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16, number 25. Para sa 3 digits, number 2, number 4, number 8. Para sa 6 digits, number 3, number 10, number 17, number 23, number 32, at number 41. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 19, number 10. Para sa 3 digits, number 6, number 2, number 1. Para sa 6 digits, number 1, number 7, number 13, number 20, number 26, at number 37. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13, number 10. Para sa 3 digits, number 9, number 6, number 3. Para sa 6 digits, number 25, number 11, number 17, number 22, number 29, at number 40. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15, number 7. Para sa 3 digits, number 3, number 6, number 4. Para sa 6 digits, number 29, number 8, number 12, number 19, number 24, at number 36. Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 9, number 20. Para sa 3 digits, number 5, number 1, number 7. Para sa 6 digits, number 14, number 23, number 18, number 25, number 31, number 45. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10, number 24. Para sa 3 digits, number 8, number 4, number 2. Para sa 6 digits, number 11, number 7, number 36, number 23, number 30, number 42.